Ayan. Okay. Araw ng Martes, pasado alas 11 na po ng umaga, April 23, 2024. Dito ako ngayon sa National Food Authority Guimba Food Center. Dito ako ulit para makita natin kung open na ba. Ayan, papakita ko ah. Open na ba ang NFA? Ayan. So, sa ngayon, meron ng mga palay dito at meron ding truck, ano? Meron ding mga nagbibilad. Tas may mga nakakadkad ng palay. Ito daw yung mga naunang naka-line up kumbaga para makapagbilad at ma-procure yung kanilang mga palay. Tapos mula sa barangay Maturanok, tapos yung isang, meron din na isa pang barangay. Ayan. So makikita nyo. Nandito ako sa labas, hindi pa raw kasi pwedeng mag-video sa loob, sabi ni Kuya Guard. So, try nating bumalik. Ito sila Kuya. Kuya, taga-bilad po kayo ng palay? Trabahador po kayo ng NFA o sa magsasaka po kayo? Ah, taga saan po kayo? Kayo po yung taga Maturanok? Caballero. Thank you po. Ayan. Ilan po yung binibilad niyo, sir? Ilang kaban? 80 kabans. From farmer. Okay. So, 80 kabans mula sa Caballero. Ayan. Hanggang dun sa kabilang warehouse. Ayan, teka, puntahan natin. Dito ako sa labas. Hanggang dito sa may kabilang warehouse na merong pilaran. Ayan. May mga nakabilad na. Ayan. So, wala pa si Ma'am Yasmin Kabakungan yung bodigero. Mamayang hapon daw darating. Tapos, hinihintay daw yung appointment niya para makasimula na siyang makabili ng palay dito sa Guimba. Tapos kanina meron tayong nakausap na magsasaka from Butao sa bayan ng Cuyapo na magbebenta ng palay dito sa NFA Guimba. Dati na raw siyang namimili. Ay, dati na siyang nagbebenta ng palay dito sa NFA. At by experience daw, mas mataas ang presyo ng NFA kumpara sa mga traders. Although sinusubukan din niyang magbenta ng palay sa mga traders. Ayan. Na-interview ko siya ng konti at hopefully ma-interview din natin si Ma'am Yasmin Kabakungan para dun sa actual na guidelines ng pamimili ng NFA ng palay, no, dito sa Guimba. As of yesterday, April 2022, ang Nueva Ecija NFA ay nakaprocure na daw ng almost 5,000. Hindi ko matandaan yung exact figure. Pero almost 5,000 bags ng palay sa halagang 30 pesos. Ayan. So, kaya tayo nandito rin, gusto rin nating malaman kung ilan na yung napoprocure. Pero sa ngayon, wala pa daw yung officially nabibili. Kasi wala pa daw yung, hindi pa raw bumababa yung appointment. Meaning, Yung kumbaga parang pinapayagan na siya or officially pwede na siyang mamili or mag-procure ng palay dito sa Guimba Food Center. Sige. So, babalik tayo para makausap natin si Ma'am Yasmin. So, for now, yan yung itsura ng NFA. May dalawang guard dito, tapos meron ding ilang mga tao na nagbibilad, tapos sa opisina ay bukas na din. Open na yung office. Ayan, mabilis na open office.
Radyo Natin.